Paano tayo magpaparehistro ng hulugan na motor? So ito ay pwedeng brand new at pwedeng second hand. So ano din ang mga dapat natin gawin? Yan naman ang ituturo ko sa dulo ng video. May mga case tayo na halimbawa, kung brand new ang motor at installment mong babayaran, sino ang dapat magpa-register? Number 2, kapag second hand naman ang nabili mo pero di pa tapos ang installment ng first owner, pwede namang ipalipat sa pangalan mo ang rehistro. Number 3, o pwede rin mangyari na kapag second hand naman ang nabili mo at huhulugan mo sa first owner, pwede ba ito iparehistro sa pangalan mo? So sagutin natin yung number 1. Kung brand new ang motor at installment mong babayaran, sino ang dapat magpa-rehistro? Kapag brand new ang motor at installment mong binili, halimbawa sa isang dealer o kaya ay sa financing, ang dealer o seller ang karaniwang nag-aasikaso ng initial na registration sa LTO. So, sino dapat magpa-register? Ang dealer o yung pinagbilhan mo ng motorcycle shop katulad ng Sakasa. Sila ang responsable sa initial na registration ng brand new na motor sa LTO, kahit cash pa man o installment. So, bakit dealer ang nagre-rehistro? Standard process ito sa pagbebenta ng brand new na motor. Kasama na kadalasan ang chattel mortgage at financial package, ang initial registration, insurance o yung CTPL at LTO o RCR. Dahil hindi pa bayad ang motor, hawak muna ng dealer o financing company ang ilang dokumento katulad ng mga original OR saka CR. So, mga dapat mo rin tandaan, note lang, i-confirm sa dealer kung kasama sa package ang registration. Usually 3 years yan, ang validity para sa mga brand new o bagong motor. Number 2, ikaw ang magiging registered owner kahit installment. Pero nakalagay sa ORCR na may encumbrance. Ibig sabihin, may utang pa at under financing. So, hulugan yung binabayaran yan. Kapag fully paid mo na ang motor, kailangan mo nang ipa-update sa LTO ang status para tanggalin ang encumbrance. So, sagot naman sa tanong natin sa number 2. Kapag second hand naman ang nabili mo pero di pa tapos ang installment ng first owner katulad ng pasalo, pwede na bang ipalipat sa pangalan mo ang rehistro sa LTO? So marami nalilito dito sa proseso na to, no? Lalo na pag second hand at pasalo ang setup. Hindi pa pwedeng mailipat sa pangalan mo ang rehistro sa LTO hanggat hindi pa tapos bayaran ang loan ng first owner at wala pang release ng encumbered status mula sa bangko o sa financing company.
Kapag ang sasakyan ay naka-loan o installment, usually ito ay may nakatatak na encumbered at marka sa LTO sa iyong Certificate of Registration o yung CR. Ang bangko o financing company ang may hawak ng original na CR o yung Certificate of Registration. Ang pangalan ng first owner pa rin ang nasa rehistro. Tandaan nyo ha. Pero may note na encumbered with kung saan mang bangko nakaloan yung inyong motor. Hindi pwedeng ilipat ang ownership unless number 1, fully paid na ang utang ng first owner. Number 2, may na-issue ng release of chattel mortgage mula sa bangko. Number 3, na-update na sa LTO at tinanggal na ang encumbered status. Number 4, kompleto na ang mga dokumento para sa transfer of ownership o kaya ay deed of sale. Ang sagot naman sa tanong number 3, kapag second hand naman ang nabili mo at huhulugan mo sa first owner, huhulugan mo yan, pwede na bang iparehistro sa pangalan mo? Hindi pa pwedeng iparehistro sa pangalan mo ang sasakyan sa LTO kung hindi pa tapos ang bayad mo sa first owner. Kung halimbawa hinuhulugan mo pa lang at wala pa kayong pirmahan na deed of sale o DOS o iba pang legal na dokumento na nagsasabing na ilipat na talaga ang iyong ownership. Ang LTO ay nangangailangan ng mga sumusunod bago mailipat ang pangalan ng sasakyan. Number 1, kailangan ng notarized deed of sale. Number 2, original certificate of registration o yung CR at OR. Valid IDs, ha? Dalawang ID po yan, ng buyer at ng seller. LTO inspection o yung tinatawag na MVIR at emission test. Transfer fee, kailangan din bayaran at meron ding optional minsan kinakailangan ng CTC o Community Tax Certificate. Pero kung hulugan pa lang sa first owner, wala pa kayong deed of sale, definitely, no, dahil hindi pa bayad. Nasa pangalan pa rin ng first owner ang rehistro. Wala kang legal na karapatan para magparehistro sa pangalan mo. So ano ang pwede mong gawin habang hinuhulugan mo ang iyong motor? Gumawa kayo ng kasunduan ng pagbabayad o installment contract o assumption agreement. Nakasaad dito kung magkano, kailan ang hulog at kailan maililipat ang ownership. Importante yan, ano? Kailan maililipat ang ownership. Number 2, siguraduhin pirmahan ito at ipanotaryo. Importante rin na notarize, ha? Pag fully paid ka na, saka kayo gagawa ng deed of sale para mailipat sa pangalan mo sa LTO.
So, ingat ka sa mga ganitong setup. Minsan may mga twist yan, ano? Madalas dito pumapasok ang pasalo o rent-to-own style. Pero walang kasiguraduhan yan kung hindi dokumentado. So, walang protection sa buyer kung biglang bawiin o ibenta sa iba ang seller. Okay, so dapat dokumentado at notarized, may hawak kayong papel. So, paano magparehistro ng hulugan ng motor? Kung hindi pa fully paid ang motor at nakapangalan pa sa first owner at may utang pa sa financing company, so hindi mo pa pwedeng iparehistro sa pangalan mo. Ang pupwede mong gawin habang hinuhulugan mo, gumawa ka ng kasunduan o assumption of balance installment agreement. Dapat may pirmahan ng original owner at ng buyer. May nakasaad na terms ng hulog at kailan ililipat ang ownership. Kailangan din notaryo ito at para legal at protektado ka. Siguraduhin may kopya ka ng CR at ng OR at any proof of payment at ID ng first owner. Kausapin ang first owner na matapos muna ang bayad sa financing company para makakuha ng release of chattel mortgage, maalis ang encumbered status sa LTO at makagawa na kayo ng notarized deed of sale. So kung fully paid naman ang motor tapos ng hulugan, kunin ang release of chattel mortgage galing sa financing company o bangko. Ito ang patunay na wala ng utang ang motor. So dapat may hawak rin kayong ganyang papel. So pumunta sa LTO para alisin ang encumbered status. I-submit ang release na chattel mortgage at may bayad ito na 100 plus. Mura lang naman yan. Gawa ka ng notarized deed of sale between the first owner at ikaw. Then pumunta sa LTO para ipatransfer ang ownership. So summary na tayo. Kung hinuhulugan pa, may utang pa sa bangko, hindi pa pwede. So gumawa kayo ng kasunduan habang hinuhulugan mo. Kung fully paid naman pero naka-encumbered pa, so hindi pa rin po pwedeng iparehistro. Kailangan i-release ang chattel mortgage. At lastly, kapag fully paid naman o natanggal na ang encumbrance, pwede nang iparehistro. Pwede nyo na rin kumpletuhin ang transfer of documents para ipasa o iparehistro sa LTO.
So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.